Hello mga kabunso! Welcome back to my channel. Ayan, bago po ang lahat, binabati ko po muna kayo na magandang magandang umaga, tanghali, gabi sa ating lahat. Saan man sulok po kayo ng mundo na roon ay happy happy lang. At talagang happy happy lang po ang mga kababaihan dahil Women's Day po nang pumunta ang ating Bunso Mygz Molino sa Sariaya, Quezon. At makikita nyo nga mga kabunsuan, pinagkaguluhan po talaga ang ating napakapoging Bunso Mygz Molino. At, at sino naman ang hindi talaga mapapatili kapag nakita mo na talaga sa personal ang ating Bunso Mygz Molino na napakapogi po talaga, ayan. At uh, solid na solid ka na talaga pag nakita mo sa personal ang ating Bunso Mygz Molino. At talagang dito nga mga kabunsuan, kung makikita po natin, may kanya-kanya nga po silang color ng mga damit na parang ang ito ay meet and greet ng ating Bunso Mygz Molino. Talagang pinaghandaan nila ang uh, pagpunta nga ng ating uh, Bunso Mygz Molino sa Sariaya, Quezon dahil may mga color code pa po talaga ng kanilang mga t-shirts. Ayan, di ba? Napakainit po ang pag-welcome nila sa ating uh, Bunso Mygz Molino. Talagang dito mo makikita mga kabunso na marami pa po talagang nagmamahal at naghumahanga sa ating uh, Bunso Mygz Molino. Yan po talaga ang tunay na Bunso Mygz Molino na genuine po talaga ang pagmamahal niya. Kaya naman marami po talaga ang humahanga at patuloy pa rin na sumusuporta at nagmamahal syempre sa ating Bunso Mygz Molino. Lalong-lalo na ang mga solido mga kabunsuan na talagang Mygz Molino team. Ayan. At mga sponsors po. Dito nga po natin makikita mga kabunsuan ang tunay na saya ng mga kababaihan nang makita at masilayan po nila talaga sa personal ang ating Bunso Mygz Molino. Talaga nap- napasaya po ng ating Bunso Mygz Molino ang mga kababaihan. Maraming maraming salamat Bunso Mygz Molino dahil ah, pinagbigyan mo ang mga netizens sa Sariaya, Quezon na ang mga kababaihan po talaga na kahit na sobrang pagod po nila sa bahay ay uh, naibsan po nila ang kanilang pagod nang masilayan ka Bunso Mygz Molino. At dahil nga dito mga kabunsuan, no, mayroon pa po isang pinaghahandaan ng ating uh, bunso, ang uh, pagtitraining nga po niya sa firing, uh, no? At uh, dito ay may aabangan po tayo anong kaya itong mission na ito ng ating Bunso Mygz Molino. Bakit nabigla siyang uh, nag-training ng firing, oh, di ba? So marami pa po tayong aabangan sa ating Bunso Mygz Molino na talagang dito ay uh, makikita po natin, no, ang uh, mga achievement po ng ating Bunso Mygz Molino na patuloy-tuloy pa rin po yung uh, pag-angat uh, ng ating Bunso Mygz Molino. Ika nga, ang dami niyang pinagdaanan pero ngayon makikita niyo ang saya at uh, talagang tagumpay na ang ating Bunso Mygz Molino sa kanyang career dahil dito ay tuloy-tuloy na nga po mga kabunsuan. So aabangan po natin bakit nga ba nag-training ang ating Bunso Mygz Molino. Ano kaya ang mayroon sa training na ito? Bakit bigla po ito nga uh, napa-training sa pag Uh, sa firing ang ating uh, Bunso Mygz Molino. Ayan po yung ating aabangan. Ayan, abang-abang lang po tayo mga kabunsuan. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, please like, share, and subscribe mga kabunsuan. Ayan, maraming maraming salamat and God bless everyone. Thank you.